Eh, bentang-benta na nga yung mga tikoy na yan, yung mga prutas at mga, mga lucky charm. Dito yan sa Ongpin o Manila Chinatown dito sa Binondo, Maynila. Yung iba't ibang flavor ng tikoy na mabibili mo rito ay nasa halagang isandaan, dalawandaan, tatlongdaan at limandaan piso. Depende yan sa sukat at laki. Yung mga prutas naman na bilog tulad ng kiat-kiat ay mabibili sa singkwenta hanggang isandaan kada kilo. Ang grapes nasa one hundred fifty to two hundred fifty pesos kada kilo. Ang orange nasa isandaan kada tatlong piraso at ang ponkan na nasa sampu at twenty pesos ang kada isa. Yung mga lucky charm dito, eh, bentang-benta na Radyoman Aljo tulad ng bracelet uh, na mabibili sa halagang one hundred to three hundred ang kada isa. May mga mamahalin rin na lucky charm na pa mga gold-plated na nasa three hundred, eight hundred at one thousand five hundred pesos ang bawat isa, depende yan sa laki. Kaugnay nito na mahigpit na pagbabantay pinapairal ng M P D para sa mga nais magtungo dito sa Ongpin at sa bahagi ng Binondo para sa nalalapit niya na selebrasyon ng Chinese New Year. At paalala natin sa ating mga karadyoman, bukas ng alas siyete ng gabi ay isasara na ang southbound lane ng Jones Bridge, habang ang northbound lane ng tulay ay isasara ng alas diyes ng gabi. Sarado rin ang kahabaan ng Quintin Paredes mula Padre Burgos Avenue hanggang Dasmariñas Street na patungong Jones Bridge, gayon din ang Plaza Cervantes at ang kahabaan ng Binondo sa Intramuros Bridge dahil yan sa isasagawang fireworks display at selebrasyon nga ng Chinese New Year. Kasama dito sa Maynila, Radyoman Onse Emman Mortega, Tatak R M N, D Z X L five five eight.